Yun mga kaskupi. Punta kami ngayon ng ano, bukid Galadidin. Kukuha kami ng dahon ng saging. Dahil magluluto kami ng moron tsaka ano, iraid. So, kuha kami ng dahon tsaka ano, lubi pang gata. So ayun, papunta kami doon sa bukid doon, no? So dalawa lang kami Didin ngayon.
Kailangan yung fifty yung kawil.
Yun, papunta kami ng bukid, kuha ng dahon. So kanina medyo ano, makulimlim, parang uulan. Ah, umambo na nga, pero ayun oh, uminit, bumalik pag-init. So ayan.
Kaibiran.
<laughs> Diyan pala yung ano, kaibiran. Yung tinaanan namin dati ng ano, pamingwit hindi din. Yan, papasok diyan. Kaso ano, na-landslide yung ano, lupa. Kaya lumiit yung ano, pasukan. Dito na tayo banda sa ano, Bangahon. So doon lampas ng ano, putol na simento, doon bandagot, uh, konti lang, uh, yun na yung ano, bukid nila Didin. So, linaw ng ano, ilog. Yun, dito na kami. Ito na, oh. Dito na yung daungan namin. So yung doon, Hirali na, Barangay Hirali. Ano, makikita na yung ano, bahay. Yan mga pare. So yan mga kaskupi, sumilong muna kami ni Didin dahil umulan.
Ang kahoy, naro. Akong paklang, dara.
Huh. Oh, dito kami. Oh, ayan oh. Kuha muna si Didin ng ano, lubi tsaka buko. So ayan, pahinga muna tayo dito. Dahil umakyat pa si Didin sa ano, sa puno. Ano.
So antay lang natin dito pag nahulog yung niyog tsaka buko. May dala kaming panggatong reserba.
Ay makadto na kita ko ano.
<laughs> Madayo kami hindi din.
Hmm.
Kaliti. Ito din yung ano namin, yung lubi niyog para para sa ano, moron. Ito na yung dala naming ano, mga panggatong. Tapos yung buko, ay buko, ah, uh, yung niyog, ano na, sa sako. So nanguha pa si Didi ng ano, dahon ng saging. So doon pa sa, sa itaas. Yun mga kaskupi, gulat kami ni Didin nung pagkuha ko dun sa ano, balagon. May nakita ko dito, pinagbalatan ng ahas. Ito. Nagluno. Kunin mo din.
Hmm. Bago na na.
Oo. Pinagbalatan. Ito pa naputol.
Kubra din.
Kubra.
Ano.
Wala ba? May nabilin pa oh.
Gabi.
Oh. Gulat ako pagkuha ko. Kala ko ano. Wala na no. Ito mga kaskupi oh. Yung pinagbalatan ng ahas. Ano kaya ito nahalas?
Hubungan.
Ibingan?
Kita.
Ah.
Yabo.
Manag tagoy man. Panilino. Wala na.
Parang na niya mabunot.
Oh, diyan natatago ano? Natatago yung mga ahas dyan. Ito pa oh. Ito yung ano, ukig, yung buntot. Ito din dugtong. Wala, ma, ano, mahaba.
Yabo.
Oo. Ito yung buntot niya oh.
Kubra ini.
Ha?
Kubra kay wrong.
Kubra.
Hmm.
Haba din oh. Mga isang metro. Kasi dito mga mga bunot na nakatambak kaya diyan siguro nagtatago.
Ano nila bunot?
Binulabog di din. Kado. Nagbalatan.
Baka dito.
Laba din oh. Oh.
Kulay blue.
Ito.
Okay pala dito.
Laba.
Nga ni kanina ng aga.
Haba.
Oh. Ito yung buntot oh. Ang pangkuan mo.
Ikot.
Panghigot, nawala. Wala na kaming dahon ng saging. Tsaka panggatong. Ano, taob na, high tide.
Oh.
Sakto. Uy. Uwi na kami, may dala na kaming ano, lubi. Niyog panggata. <clears throat> So ayun, uwi na kami. So ito yung karga namin, no. Panggatong, dahon, tapos may ano, lubi. So uwi na kami din dahil ano, gutom na. <laughs> Uy, sangko man.
<laughs> Sangko.
Na kami, uwi na. So ayun, uwi na tayo. So ano, pambot. Uwi na tayo. Ando dito si Long, ano.
Rabaw to balay.
Ha?
Rabaw balay.